Nakatutok kami twenty-four oras.
Mga kapuso, ngayong gabi o bukas na umaga, posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo na tatawaging Marce.
Isa sa mga nakikitang senaryo ng PAGASA, posibleng lumapit at tumawid ang bagyo sa Northern Luzon. Ang ibang detalye kaugnay niyan, abangan maya-maya lang.
Nagsisidatingan na sa Metro Manila ang mga pasaherong nag-undas sa probinsya.
May mga nakabiyahe na rin patungong Bicol matapos maudlot ang kanilang biyahe dahil sa Bagyong Kristine. At mula sa P I T X sa Parañaque, nakatutok live si Bon Aquino. Bon.
Pia, Ivan, matapos nga ang paggunita sa Undas, nagsimula nang dumating dito sa P I T X yung mga pasaherong nagbakasyon sa probinsya.
Matapos ang anim na araw na bakasyon sa Gapan Nueva Ecija noong Undas, balik Metro Manila na si Jonalyn Manuel at kanyang mga anak.
Bukas kasi may pasok na po. Eh, mahirap po kasi sumakay eh. Kapag po rush hour na din, matagal po yung biyahe.
Dahil naman daw sa trabaho, kaya umuwi na si Junie Padua sa Metro Manila.
Kasi three days lang naman ako eh, kaya okay lang naman, at least ang ma- importante nadalaw namin lolo at lola ko. Okay naman, mabilis naman.
Ayon sa pamunuan ng P I T X, galing Bicol, Batangas, Baguio, Tuguegarao at mga probinsya sa Visayas at Mindanao ang mga pasaherong dumating sa terminal ngayong araw. Bukas nila inaasahan ang talagang buhos ng mga pasahero galing probinsya.
Dahil sa sabay-sabay na, dahil first day of um, work day again, and then of course yung classes din, no, sabay-sabay na yan ng daily commuters at saka yung mga pauwi galing probinsya.
Kung ang karamihan pauwing Metro Manila, si Emilyn Altavano naman ngayon palang makakauwi sa Tabaco Albay para sa kanyang naudlot na Undas break.
Wala pong biyahe nung ano, nung panahon ng Undas. Gawa ng binagyo sa Bicol. Tapos, eh, stranded pa. Kaya hindi na lang ako nag-uwi gawa ng talagang walang biyahe.
Sabi ng P I T X, may mangilan-ngilang umuuwi ng Bicol ngayon matapos makansela ang kanilang biyahe noong kasagsagan ng Bagyong Kristine. Sa mga bus station naman sa Pasay, manaka-naka pa rin ang dating at alis ng mga pasahero ngayong hapon. Kaninang umaga at tanghali, hindi pa ganun karami ang mga pasahero sa Araneta City Bus Station sa Quezon City. Nakabantay rin ang mga pulis sa iba pang bus terminal sa Cubao.
Ivan, ayon sa P I T X, mula October twenty-eight hanggang November two, umabot sa mahigit nine hundred thousand ang bilang ng mga pasahero na pumasok at lumabas ng P I T X. As of five P M naman ngayong araw, umabot na sa mahigit isang daang libo yung, uh, foot traffic dito. No? Mas mataas yan kumpara kaninang umaga. Ivan?
Maraming salamat, Von Aquino.
Sa Manila Northport Passenger Terminal, bukod sa mga pauwi sa Metro Manila, binabantayan din ang mga inabot na rito ng undas dahil sa mga kanseladong biyahe. At nakatutok doon live, si Mariz Umali. Mariz?
Pia, nakaapekto ang dalawang magkasunod na bagyong Kristine at Leon kung bakit may ilang mga biyaheng naantala dito sa Manila Northport at dahilan din para matengga rito ang ilan nating mga kababayan.
October twenty-seven pa raw sana nais ni Junar Andes na makauwi ng Dipolog, Zamboanga del Norte para madalaw ang ama sa sementeryo. Pero bukas, November four, ang nakuha niyang biyahe.
Nalungkot. Hindi ako naka, nakapunta doon sa amin.
Alas nuwebe naman kagabi dapat ang biyahe ni Diana Alvarez pa Bacolod, pero wala raw barkong dumating. Bukas na rin matutuloy ang kanilang biyahe.
Ko bakit ganon? <laughs> Ang tagal-tagal na naman. Nahirapan nga kami dito eh. Wala pa nga kami ng pera pambiling pagkain. Mahirap. Pag umuwi kami, ma, mahirap balik-balik naman. Ang dami ko naman kasing dala.
Paliwanag ng pamunuan ng Manila Northport, nagdomino effect ang dalawang magkasunod na bagyo kaya naantala ang biyahe ng mga barko.
Epekto na rin yan ng mga naging uh, canceled na trips din ng bagyong uh, Kristine. Yun pong mga canceled trips kasi inireschedule po nila yan sa ibang uh, araw.
Nagkaberya pa ang ilang barko ng isang shipping line. Ang binatang ito na naghihintay rin ng na-delay na biyahe, hindi man nakabisita sa mga yumaong kaanak sa Cebu, sinamantala naman ang Undas vacation para mabisita ang ama sa Maynila.
Tinake advantage po yung Undas para makabisita po sa aking papa. Para walang pasok.
Ang ginawa namin, nandun sa simbahan sa Cainta, tapos nag, nag, sindi ng kandila doon.
Para makaiwas naman sa siksikan, ang pamilyang ito isang araw na advance sa pantalan bago ang kanilang biyahe.
Sinadya po talaga po namin na maaga. Baka sobrang traffic po.
Bantay sarado ng mga pulis, K nine unit at iba pang security personnel ang pantalan. Mayroon ding help desk para alalayan ng mga pasaherong may emergency o anumang pangangailangan.
Pia, ngayong araw inaasahan ang dagsa ng mga pasahero pabalik dito sa Maynila para makaabot sila sa pagbabalik opisina at eskwela bukas. May mga nauna ng mga dumating kaninang umaga, pero ang bulto raw ng mga pasahero ay inaasahan darating mamayang alas diyes ng gabi mula Bacolod na may sakay na aabot sa five hundred sixty-one passengers. At yan ang latest mula rito sa Manila Northport. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Mariz Umali.
Sa ibang balita, simula na sa Miyerkules ang debate sa plenaryo ng Senado tungkol sa panukalang twenty twenty-five national budget. Kasama sa hihimayin ang pondo ng Office of the Vice President na posible umanong bawasan. Nakatutok si Mav Gonzales.
Ang mga pondo para sa flood control project at para sa Philhealth na nagsabing may five hundred billion peso excess fund sila ngayong taon, kabilang sa mga bubusisiin ng Senado sa kanilang plenary debate para sa mahigit six trillion pesos na proposed twenty twenty-five national budget.
Sayang kung dadagdagan na naman natin yung pondo ng PhilHealth, hindi naman nila gagamitin. Sa four percent inflation, ibig sabihin niya nawawala ng dalawampung bilyon ang PhilHealth kada taon na hindi nila binibigay na serbisyo sa ating mga kababayan dahil lamang hindi nila ginagastos yung pera.
Ayon kay Senate President Chiz Escudero, unang prioridad ng Senado ang pagtalakay sa budget. Gagawin daw Lunes hanggang Huwebes ang sesyon para matapos agad. Karaniwang maghapon at minsan pamorningan pa ang budget debates ng Kongreso. Kaya sabi ng Senate President, wala munang mga investigasyon habang tinatalakay ang budget.
Tingin ko may i-exempt kaming isa o dalawa, Nympha, mm-hmm. dahil may hinahabol kami um, isa particular. Nais kong banggitin ang hinahabol yata namin, kung hindi ako nagkakamali, ay yung um, Bangsamoro election postponement.
Dagdag ni Escudero, posibleng bawasan ang pondo ng Office of the Vice President. Pero depende raw yan kay Senador Grace Poe, chair ng Senate Finance Committee. Wala ring hininging confidential fund si Vice President Sara Duterte.
Base sa pagdinig at base sa mga pahayag ni uh, Vice President Duterte, eh parang wala naman yata siyang balak ipagtanggol yung budget niya. Hindi ito issue ng um, pagpapakumbaba o hindi pagpapakumbaba. Issue ito ng pagganap sa trabaho para ipagtanggol ang iyong budget. Dahil kulang naman talaga ang budget palagi kada taon.
Sinisikap pa naming makuha ang panig ng kampo ng Vice Presidente kaugnay nito. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.
May nabuong ipo-ipo sa isang ilog sa Brisbane, Australia sa gitna ng thunderstorm doon.
Extremely rare o pambihira raw yan ayon sa Weather Agency ng Australia.
Walang nasaktan at hindi rin umabot ng isang minutong ipo-ipo pero naminsala ito sa riverfront.
Nagkalat ang mga putol na sanga, mga nabuwal na puno at ilang nasirang muebles at bakod. Inaasahan ngayong gabi ang buhos sa North Luzon Expressway ng mga pabalik Maynilang motorista at nakatutok doon live si Jamie Santos. Jamie?
Ivan, nakaalerto pa rin ang pamunuan ng North Luzon Expressway sa inaasahang buhos ng mga motoristang umuwi sa kani-kanilang probinsya nitong Undas at pabalik na ng Metro Manila ngayong linggo.
Mula nitong one thirty p m, unti-unti nang nadaragdagan ang mga sasakyan sa North Luzon Expressway pa Metro Manila. Ayon sa pamunuan ng N L E X, tuloy-tuloy ang pasok ng mga motorista mula sa Tarlac Toll Plaza sa may S C T E X.
Inaasahan natin, ma'am, na tuloy-tuloy pong tataas itong volume natin habang lumalalim yung hapon po. Ano? So, at uh, hanggang mamayang gabi pa po. Uh, then early morning po bukas, uh, meron pa rin po tayo ni-expect na surge.
Mm-hmm. May pagbagal na ng traffic pagdating sa Bocaue Toll Plaza at paglagpas ay tukod na ang mga sasakyan. Pero sa ibang toll plaza, wala naman daw pila.
Marami nang naka-R F I D, so wala na po tayo masyadong na, uh, na, na experience na sobrang haba ng pagpila dito sa ating mga toll plaza.
Sakaling magkasabay-sabay ang mga pabalik ng Metro Manila at magka-traffic sa N L E X, handa raw ang kanilang zipper lane o counterflow lane. Nakaantabay pa rin ang patrol team ng N L E X para umalalay sa mga motorista. Ivan, ayon sa N L E X, may pagbagal na sa southbound ng N L E X sa bahagi ng Angeles. Meron na ring pagbagal ng trapiko sa may San Fernando going to San Simon, mula Balagtas hanggang sa Bocaue Toll Plaza at mula Bocaue Toll Plaza hanggang Marilao. Kaya naman bukas na ang zipper lane sa may Ciudad de Victoria hanggang sa may Valenzuela. At yan ang latest mula rito sa North Luzon Expressway. Balik sa iyo, Ivan.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Itinakda ni Pangulong Bongbong Marcos ang Lunes, November four, bilang pambansang araw ng pagluluksa para sa mga biktima ng Bagyong Kristine. Naka-half-mast ang watawat ng Pilipinas sa mga gusali ng gobyerno. Hinihikayat din ng sambayanan na ipanalangin ang mga kaluluwa ng mga biktima. Sa datos ngayong araw ng N D R R M C sa pinagsamang epekto ng mga bagyong Kristine at Leon, isandaan at limampu ang nasawi at mahigit dalawang milyong pamilya ang apektado. May pagbabagal na po sa daloy ng trapiko sa South Luzon Expressway dahil sa mga nag-uuwian. At ang sitwasyon sa S L E X sa live na pagtutok ni Dano Tingcungco. Dano?
Pia, humigit kumulang six hundred thousand o kalahating mas marami sa arawang dami ng sasakyan ang inaasahang magsasama-sama ngayon sa S L E X kasabay ng uwian ng mga nag-undas sa probinsya. Pasado tanghali, ito ang tagpo sa bahagi ng Alabang hanggang Sucat northbound ng S L E X. Mabagal na pila ng mga sasakyan pauwi. Kinahapunan sa bahagi ng Calamba northbound, mabagal na ang usad ng mga sasakyan. Ayon sa S L E X, ngayong alas kwatro ng hapon hanggang kinabukasan, inaasahan ng dagsa ng mga motoristang papasok ng Metro Manila.
Marami pang sasakyan na nagpunta kagabi dito sa may uh, area ng Sucat Road. Nandito kasi yung uh, Loyola at uh, Manila Memorial. Ang ginawa namin kagabi from uh, Alabang Viaduct, nagpa-counterflow na kami para ma-bypass lang tong Sucat uh, area.
Malaking posibilidad daw ang magpa-counterflow lalo't marami ang inaasahang mag-uuwian mamaya. Pero bukod dito, ang isa ring inaasahan ang paghaba ng pila sa toll plaza dahil sa inaasahang pila sa cash lane at aberya dahil sa mga R F I D na wala o kulang ang load.
Yung main toll plaza natin sa taas, at dyan tayo magkakaroon ng uh, build-up. Yung cash lane natin, pero yung E T C siguro uh, smooth lang yan unless uh, mayroong mga R F I D sticker na walang load or insufficient balance na pwedeng makapag-cause ng abala sa ating mga motorista. Ang ginawa namin dyan, nagdagdag kami ng additional mga ambulant teller para smooth lang at uh, ma-assist yung ibang mga insufficient load at walang load.
At Pia, uh, update tayo para sa mga motoristang nasa pagitan ng Biñan hanggang uh, uh, Pacita northbound at yung mga nasa Alabang hanggang Sucat uh, northbound. Magbaon po kayo ng pasensya kung meron pa kayo sa inyong sasakyan dahil mabigat ang daloy ng trapiko dyan ngayon. Pia?
Maraming salamat, Dano Tingcungco.
Para makaiwas sa traffic at dagsa ng biyahero, inagahan ng ilang pasahero ang pagpunta sa N A I A. Inagahan daw nila ang pagpunta sa paliparan kahit mamayang gabi pa ang kanilang flight. Bukod sa mga paalis sa Metro Manila, nagdaratingan na rin sa paliparan ng nagbakasyon mula sa mga probinsya.
Mga kapuso, ngayong gabi o bukas na umaga, posible pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang isang bagong bagyo. Huli po yung namataan one thousand three hundred fifty kilometers east ng Eastern Visayas at kumikilos pahilagang kanluran. Tatawagin po itong bagyong Marce. Ayon sa PAGASA, may dalawang senaryo na posible mangyari. Una, posible raw itong lumapit at tumawid sa Northern Luzon o extreme Northern Luzon area. O kaya, posible itong lumapit sa landmass o kalupaan at mag-recurve. Manatili pong nakatutok para po sa mga updates. Ayon po sa PAGASA, posible magpaulan na ang trough ng bagyo o yung mismong bagyo sa eastern section ng Luzon at mas lalakas pa sa mga susunod na araw. Sa ngayon po, northeasterly windflow ang nagpapaulan sa Batanes at Babuyan Islands habang easterlies naman ang makakaapekto sa ilang bahagi ng Luzon, Bicol Region at Cagayan Valley. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, bukas posible makaranas ng light to intense rain sa ilang lugar sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at ilang bahagi ng Central Luzon. Light to heavy rains naman sa Western Visayas at sa Northern Mindanao. Posible naman ang light to moderate rains sa Metro Manila.
Patay matapos makuryente ang isang babaeng namimitas ng mangga sa Butuan City. Ayon sa kapitbahay na saksi sa aksidente, habang nakaupo sa sanga ng puno ang biktima, nadikit sa kawad ang kanyang panungkit. Gumamit ng boom truck ang mga otoridad para ibaba ang katawan ng babae na nagkalapnos at paso sa iba't ibang bahagi ng katawan, ang biktimang dead on arrival sa ospital.
Naka-heightened alert pa rin ang National Disaster Risk Reduction and Management Council para sa bagyong inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility. Nakahanda rin daw ang N D R R M C sakaling kailangan magdagdag ng food and non-food items. Ayon kay Pangulong Marcos, nananatiling prioridad ang mabilis na pagresponde sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Pag-iigihin pa raw ng bansa ang national at local disaster risk reduction response, lalo't high risk ang Pilipinas sa mga epekto ng climate change. Sandamakmak na isdang tinatawag na tuloy ang napadpad sa dalampasigan sa Moalboal, Cebu.
Nagkumahog ang mga residente sa paghakot ng mga isda kaninang umaga.
Sabi ng ilang residente, posibleng napadpad sa baybayin ang mga isda dahil hinabol ng mas malalaking isda.
Nangyari rin daw yan noong Huwebes, kaya mga residente laking pasasalamat sa anilay biyaya ng karagatan.
Ipalalabas ng much-anticipated movie na Hello Love Again sa Asian World Film Festival sa Los Angeles, California. Kasabay ng showing dito sa Pilipinas sa November thirteen, magki-kick off ang festival, ang festival at magsisilbing closing film ang movie nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa November twenty. Abangan din ang worldwide release ng Hello Love Again sa iba't ibang bansa. Samantala, pinasilip ni Heart Evangelista ang kanyang hard-earned apartment in Paris.
It's something that I'm very, very proud of. And now we're gonna go upstairs. I tried to bring all of like
Sa second episode ng Heart World, isinare ng global fashion icon na dream come true ito sa kabila raw ng bad time in her life. Cozy at Pinoy-coded ang Paris abode ni Heart, nakita sa ilang displays at decor from Manila. Ipinakita rin ni Heart ang ilan niyang personal collections at kanyang bedroom and closet. And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Salamat, Nelson! At mga kapuso, fifty-two days na lang, Pasko na. Yan po ang mga balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami twenty-four oras.